Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay August 3, 2024, Sabado ng 17 linggo sa karaniwang panahon. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa aklat ni Propeta Jeremias, chapter 26, verses 11 to 16 and verse 24. Noong mga araw na iyon, sinabi ng mga saserdote at mga propeta sa mga pinuno at sa buong bayan, dapat patayin ang taong ito pagkat nagpahayag siya laban sa lungsod gaya ng narinig ninyo. Sinabi naman ni Jeremias sa mga pinuno at mga taong naroon, sinugo ako ng Panginoon upang magpahayag laban sa templong ito at laban sa lungsod, gaya ng narinig na ninyo. Kaya nga, magbago kayo ng inyong pamumuhay at mga gawain at sundin ninyo ang utos ng Panginoon na inyong Diyos. Sa gayon, mahahabag ang Panginoon at hindi niya itutuloy ang parusang inilalaan sa inyo. Ako ay nasa ilalim ng kapangyarihan ninyo. Maaari ninyong gawin ang anumang iniisip ninyong matuwid at makatarungan. Ngunit ito ang inyong tandaan. Pag ako'y pinatay ninyo, pumatay kayo ng taong walang kasalanan. Ito'y magiging sumpa sa inyo at sa lungsod na ito, pati sa lahat ng naninirahan dito. Pagkat alam ninyong sinugo ako ng Panginoon upang sabihin sa inyo ang mga bagay na ito. Nang makapagsalita si Jeremias, sinabi ng mga pinuno at lahat ng tao sa mga saserdote at mga propeta, hindi dapat hatulan ng kamatayan ng taong ito, sapagkat ipinahayag niya sa atin ang ipinasasabi ng Panginoon. Subalit si Jeremias ay binabantayan ni Ahikam, anak ni Safan, kaya't hindi siya napatay ng mga tao.
Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat at sa atin pong narinig na bahagi, no, at pagpapatuloy ng pahayag ni Propeta Jeremias, no, kung saan ang lahat ng ipinapahayag ng isang propeta ay paalala pa lamang, no, para paunang paalala pa lang ng Panginoon. At kumbaga hinahangad niya na makikinig ang mga tao upang hindi niya ituloy ang kanyang pagpaparusa sa isang bayan. Kaya ito yung sinasabi ni Jeremias, subalit hindi nga ito pinakikinggan at tinatanggap ng mga tao, at minamasama pa nila ito, kaya nais sila at hinahangad nila na patayin si Jeremias. Pero dito po, nanindigan si Jeremias at yung buong katapangan na tanggapin kung ano man ang ipaparusa sa kanya dahil sa kanyang pagpapahayag ng mensahe ng Diyos. Nawa po ay katulad ni Jeremias, no, paulit-ulit sa atin na pinapaalala sa linggong ito, no, na matuto tayong sumunod sa Diyos at huwag tayong matakot, no, sa mga banta ng mga tao, dahil mismo ang Diyos din naman ang magtatanggol po para sa atin. Siya ang nag-utos, siya ang maggagabay sa atin, at siya rin po ang magproprotekta sa atin pong lahat. Kaya kailangan lang talaga natin, no, makaipon tayo ng lakas ng loob, yung katapangan na hinihingi sa atin ng salita ng Diyos, ang pagsasabuhay. Pero sana po kung sakali din, no, na may mga propetang dumarating sa buhay natin, mga nagpapaalala na ituwid o baguhin natin ang ating mga maling pamumuhay, ng mga ginagawa natin, nawa ay maging bukas din ang ating pong kalooban, ang ating isipan, na tanggapin na ang mga ito ay mensahe ng Diyos, no? At para din naman ito sa ikabubuti natin. Kaya salamat po tayo at isipin natin, no, kung hindi man tayo ang nagiging propeta sa iba, pasalamatan natin yung mga taong nagiging propeta ng buhay natin. Ibig sabihin yung mga nagpapaalala lagi sa atin ng salita ng Diyos, mga nagpapaalala na baguhin at ituwid natin ang ating pamumuhay. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat.